Magandang araw po, ako po si A J Jabagat at malugod ko pong ibinabahagi sa inyo ang kagandahan at kaayusan ng aming paaralan. Sa pagkakataong ito, sisilipin natin ang bawat silid-aralan mula Baitang pito hanggang Baitang labing dalawa.
Sa Baitang pito, makikita dito ang maaliwalas at malinis na silid-aralan. Sa Baitang walo, dito kapansin-pansin ang kaayusan ng pagkaorganisa ng mga upuan. Dito sa Baitang siyam, dito makikita mo ang kanilang malinis na silid-aralan. Sa Baitang sampu, kapansin-pansin ang kaayusan at organisadong paaralan na nagsisilbing pagiging handa sa mas mataas na edukasyon. Dito sa Baitang labing isa, makikita mo ang maluwag na silid-aralan. Sa Baitang labing dalawa, makikita mo dito ang mga estudyante na naghahanda para sa kolehiyo.
Yan na po ang mga silid-aralan dito sa Caleriohan National High School. Hindi lamang ito silid na nagsisilbing lugar sa pag-aaral, kundi espasyo na humuhubog sa aming pangarap at kinabukasan. Maraming salamat.